Ang buntag kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon boss kagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao ipa makikuban makiguban kaninyo nining lain adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes og pizza 8 na nining buwan karon sa Disyembre tuiga 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagang mga issues kung may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban. Nining atong tulumanon o inyong tulumanon. Naguna sa atong maiskutanan, karong buntaga, mahigala. Nining uh, adlaw nga uh, lunes o pizza 8 disyembre, Desembre. Paong kapistahan, mahigala sa Immaculada Concepcion. Ah, oga sa uh, uh usakin ka special non-working day sa nasod. Walay trabaho, walay klase, tibok nasod, karong adlawa. Gumikan sa pagtimaan ni ining Immaculate Conception. Straight to the point. Gata pagtagad, lubutaga mga kegalaan sa papan uban usab ni ining atong tulumanon ng inyong tulumanon. Straight to the point. Sama mga higala nga kung doon uh, idil fitir or idil adha, uh, doon mga higala, y, kapistahan, no? doon ang mga higala y, mga adlaw nga atong gigahin mga higala alas to mga ka kaigsunan niya mga muslim Ang uh, nasod ng Pilipinas considering mahigala nga uh, Osaka dominated by Roman Catholic mga higala nga mga miyembro mo kana nga duna mga higalay ay uh, kinini ang kapistahan sab no ni ng Immaculada Immaculada Conception din gideklara ra sa mga higala nga special non working holiday okay sa tanan nga mga dunay mga santos mahigala nga ang ilang nga, patron mao ang Immaculate Conception si Mama Mary mga kaigalaan no with due respect to mga, mga kaigsuonan nga naslain sa mga Katoliko nito o sa mahigala higala ah, ni ining uh, Birhen Maria kining Immaculada Conception o sa kini sa mga privileges no sa mahal nga Birhen mao na nga duna poy uh, kapistahan labot ani Sa so, mga parokya o gadto mga higalan dunay mga simbahan mga kapilya nga ang ila mga higalang patron mao ang Immaculada Conception ah, happy fiesta ninyong tanan